Isang human resource officer sa Quezon City arestado dahil sa pamemeke ng mga dokumento. Modus nitong hindi deklarang end of contract na ang mga empleyado, kaya naman tuloy ang pasok ng pera sa mga A T M cards na ibinalik sa kanya. Si Bel Custodio sa detalye.
Arrest. Kami po yung mga pulis ng Kamuning Police Station din. Naaresto po namin sa, kayo sa bisa ng warrant of arrest na ito.
Sa porma ng babaeng ito, hindi mo aakalaing aarestuhin siya ng Kamuning Police Station ten sa Quezon City. Sa likod kasi ng desenteng pananamit ng suspect ay ang tiwali nitong gawain bilang human resource officer. Modus umano niya na pikein ng mga dokumento ng mga empleyadong tapos na ang kontrata. Hindi niya idineklarang end of contract na ang mga empleyado kaya tuloy ang pasok ng pera sa mga A T M na ibinabalik sa kanya.
Pag uh, tapos ng trabahador ng sa kumpanya, sinasauli nila yung A T M. Pero siya, hindi niya dinideclare na yung A T M is uh, nasa, nasa kanya na. So tuloy-tuloy pa rin yung pagpapadala ng kumpanya ng pera dun sa A T M.
Hindi lang isa kundi tatlo ang inihaing warrant sa suspect. Nangyari ang krimen sa Pasig at San Juan noong twenty fifteen. Matapos ang siyam na taong pagtatago, nasa kote ang H R sa huling kumpanya pinasukan niya sa Q C. Mahigit anim na pung empleyado ang nabiktima ng salarin sa Pasig at San Juan. Inaalam pa kung may nabudol rin ng suspect sa Quezon City. Wala pang inilabas kung magkano ang nakulimbat ng Human Resource Officer. Tumanggi ang suspect na humarap sa media. Haharapin ng suspect ang kasong qualified theft through falsification of public documents. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.